Saksi
Nasa linya na natin si Senate President Chiz Escudero. SP, Your Honor. Good morning po.
Magandang umaga, Senate President.
Joel, Weng, sa ating mga taga-subaybay. Magandang umaga sa inyo. Good morning. Para hindi bagay, Joel.
<laughs> Hindi ba bagay? Hindi, babagay yan.
Your Honor. Your Honor.
Babagay yan sa lalong madaling panahon. Pero ano ba appreciation po ng Senado dun sa shall forthwith proceed to trial, SP?
Well, balik tanawan natin ang mga nagdaang impeachment, Joel. Impeachment trial ni Chief Justice Corona, yumaong Chief Justice Corona, isang linggo bago nag-adjourn ng Senado, inihain yan. Pero hindi nag-trial ang Senado. Pinagpalipas muna ang Christmas at New Year break, makalipas ang kulang-kulang isa't kalahating buwan bago nag-trial. Impeachment complaint ni dating Ombudsman Mercy Gutierrez. 3 araw bago nag-adjourn ng Senado, hindi rin nag-trial ang Senado. In-schedule ang trial mahigit isa't kalahating buwan. Sa Mayo na, from March 23 final, Mayo na. In-schedule ang trial pero nag-resign si Ombudsman Gutierrez kaya hindi natuloy yun. So kung babalik tanawan mo, Joel, Weng, hindi naman forthwith kinaumagahan, bukas mismo. Dahil marami pang kailangan munang gawin ng Senado bago yon.
Okay, kung ito po ay nabanggit nyo kahapon, sisimulan after na ng SONA ni Presidente.
Yung trial mismo, Weng, yung trial mismo.
Yung trial mismo. Ibig sabihin, bago pa magkaroon, habang nag-uusap tayo ngayon sa mga usad na panahon, bago pa yung trial after SONA, what will happen? Ano yung dapat asahan ng publiko sa Senado?
Well, i-refer sa Committee on Rules ang impeachment complaint at i-refer sa plenaryo. Base nun, pag-uusapan namin ng rules, aaprubahan yung rules dahil maraming update na kailangan gawin mula nung ginamit yan sa panahon ni dating Chief Justice Corona. Maraming pagbabago sa rules of court. At marami din kaming natutunan nun na hindi naman inilagay sa rules hanggang siguro ngayon pa lamang. Pag natapos po yan, depende sa maaprobahang nilalaman ng rules, pwede na pong simulan lahat ng pre-trial procedures. Ibig sabihin, papasagutin na si Vice President Duterte, papasagutin sa sagot yung prosecution, magsasagutan sila. Mag-i-schedule tayo ng pre-trial para magkaroon ng mga admission at gayon din pagsumite ng judicial affidavit ng kanilang mga testigo. Bago pa magsimula ang pre-trial, ang actual trial, ito mga bagay na ito na ang tawag ay pre-trial, kaya nga pre, bago mag-trial, yan ay maayos na lahat para sa gayon, pag nagsimula ang trial, tuloy-tuloy, mas mabilis at mas maayos na yan.
Okay, so ang SONA ng presidente, normally it happens, di ba, under the Constitution, kung hindi ko po ako nagkakamali, Senate President, last Monday of July, tama po ba?
July 28 to be exact.
Yeah, 28 to be exact. Ibig sabihin, August na kayo talaga makakapagsimula ng trial per se.
Opo, tinataya ko na 2 hanggang 3 buwan tatagal ang paglilitis dahil nga sa mga pagbabago sa rules na i-adapt ng Senado batay sa rules of court din naman na iginawad ng Korte Suprema.
Anong particular sa rules ang kailangan baguhin, Senate President po?
Gaya ng sinabi ko, mas malakas na pre-trial brief at pre-trial hearing. Pangalawa, yung judicial affidavits. Pangatlo, yung pag-otorisa sa Senate President o tagapangulo ng Senado na gawin lahat ng yan nang hindi kinakailangan ng impeachment court ang gumawa dahil pre-trial naman ito. Ang trial na tinatawag, Weng, Joel, ay kapag ka tumatanggap na ng formal na ebidensya ang korte. Trial na talaga yon.
Okay, SP, itong articles of impeachment, pito po ito, no? Conspiracy to assassinate the President, the First Lady, and the Speaker. Tapos meron pong CIF issue, may bribery pa ng mga DepEd officials and so on. Dito ba sa babalangkasing rules, doon ba malalaman ano bang article ang uunahin? Doon ba isasalansan kung ano yung uunahin na doon sa hindi?
Kadalasan, Joel, sequential yan. Kung ano yung unang nilagay ng prosecution, yun ang uunahin. Pinakahuli yung huli nilang nilagay. Subalit, pwedeng pagkasunduan na baguhin yan sa pre-trial. Pwede kang sabihin ng prosecution, halimbawa, pagpapaliban na namin yung tatlo. Apat na lang ang papatunayan namin. I-dismiss nyo na yung tatlo kung gusto nyo, pero hindi na kami magrepresenta ng ebidensya dyan. Pwede din po yun.
Okay. So ito lang ang klaro dito, no? Yung kung ano yung komposisyon ng bagong Senado, yun ang bubuo.
Yun ang hahatol.
Yun ang bubuo ng impeachment court.
Oo. Impeachment court.
Tama ho ba, SP?
Opo, dahil hindi sapat ang panahon hanggang June 30 para mapagpasahan po yan ng 19th Congress. Reality check lang po tayo. June 2, aprobahan namin yung rules. Kailangan pang i-publish yan, Joel Weng, bago maging effective. Papasagutin namin ang nasasakdal, 10 days yan. Pag humingi siya ng extension, 5 araw pa, bibigay malamang yon. Papasagutin ng prosecution, 10 days yun. Pag humingi ng extension, malamang bibigyan. Yung pa lamang June 30 na, tapos na ang termino ng 12 sa 23 miyembro ng Senado.
Senate President, sabi nga po nila, ang impeachment trial ay isang political exercise. And palagi natin naririnig numbers game ito. Gaano kahalaga ang merito, pag-usapan ng merito at legal basis ng mga akusasyon sa Vice Presidente kung at the end of the day, political affiliation ang mangingibabaw?
Pag sinabi mong political, Weng, hindi naman affiliation lang. Pag sinabi mong political, yung gusto ng nakararami. Aristotle, Weng, defines politics as the art of influencing other people. So pag political, kailangan kumbinsin ng prosecution na dapat ma-convict. Kailangan kumbinsin ng depensa na kailangan ma-acquit. Kailangan kumbinsin ng mga boboto na tama ang boto nila sa harap ng sambayanan na bumoto at nagluklok sa kanila. Yan ang pagkakaunawa ko sa pagiging political ng prosesong yan. Hindi lamang yung kinabibilangang partido o grupo ng mga senador.
So hindi magkakaroon ng mabigat na bearing yung magiging resulta ng eleksyon sa bilang ng mga mahalal ng mga bagong senador sa resulta ng magiging hatol sa impeachment trial na ito?
Sa palagay ko'y hindi, Weng. Dahil ulitin ko, ito'y live on TV, broadcast to. So kung ano yung makakakumbinsi sa senador, yun din ang makakakumbinsi sa sambayanang nanonood. Kung hindi kumbinsido ang sambayanan, baka mahirap ding makumbinsi ang mga senador na boboto pagdating ng takdang panahon, anuman ang partido o grupo na kanilang kinabibilangan. Kaya nga panay ang paalala ko sa mga kapwa ko senador, maghunos dili, magpahayag kaugnay ng maaaring maging boto nila dahil sa ngayon, wala pa naman kaming nakikitang anumang ebidensya mula sa magkabilang panig. Mas mabuti siguro, mas prudent ika nga, na antayin muna namin yon bago kami humusga, magsalita o magpasya.
SP, ito lang issue sa withdrawal kasi nabanggit ni Senate President Escudero yung 20th Congress, pagka nagbago ng komposisyon niyan, maaaring mag-file sila for withdrawal ng mga pinasa nilang articles of impeachment.
Go. Yes, oo. Withdrawal.
At tama ho ba yung isipin natin na maaaring mangyari po yon sa pagpasok ko ng bagong Kongreso?
May nagtanong lamang nun, Joel, hindi galing sa akin. Ang tingin ko, posible yon, pero ano man ang gawin nila, dahil naisampa yan, na ihain na sa Senado, ang magpapasya kung gagawin nga yun o hindi ay ang impeachment court na. At hindi porkit ginusto na i-withdraw o anuman kaugnay ng reklamo, eh yun na nga ang gagawin din namin. Hindi na nila hawak yan na sila lamang ang magpapasya. Impeachment court na magpapasya kung papayagan yan o hindi.
Okay. SP, salamat sa oras ninyo ha.
Sir, thank you.
Your Honor, thank you.
<laughs> Oh, makikita ka na namin naka-robe.
<laughs> Joel, Weng, maraming salamat at magandang umaga po sa inyo.
Thank you,
Good
Good
SP.
morning sa lahat natin
Salamat.
morning.
Good morning.
taga-subaybay.
Senate President Francis Escudero, oras natin mga kapuso, alas 8.
Good morning, sir.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.